Okay, namimili na kami ng mga pamimigay dito. Don't mind my face na malaki-malaki yung mukha.
Sino kayo sa picture niyo?
Hmm. Lagay mo lang dyan. Ako bahala dyan. Oh, yan din yun. Oh, yan. Sa'yo na lang.
Sexy.
Hmm. Marami akong hindi nakita. Dami naman na to. Mm. Eh, eh, eh. Pang ilan to? Pang-apat na?
Mm-mm. Nandito silang lahat.
Okay. So, dapat bubuo ako ng anim. <laughs> Para anim yung bibigyan ko ng black ano.
Tapos sabay-sabay sila isusuot.
Oh. Eh, di pinalaban ko eh. Dalawa din siya. May pinalaban na akong dalawa. Kasi sinukat ko na ano, na hindi ko maintindihan kung ano yun. Gusto ko to eh. Naalala mo, malaki lang sa akin.
Ano ba yung dito ko na?
Mahaba lang sa akin kasi yan. Si ano, si Gwen Garcia. Oo, di ba ang cute oh. Mahaba lang siya. Matangkad kasi kailangan.
<laughs> Pag ganyan, alala ko yung palabas ni
Susuotin pa.
Sana.
Sukatin ko nga ito minsan.
Ito.
Susukatin ko ito. Para malaman ko. Lagay mo dyan sa, sa isi-save.
Ba yata? Mm-mm.
Para alam ko kung ano yun. Isi-save ko.
Oo. Laki!
What's that? Ang cute.
Rara.
Di ba kasi kay Naka yan? <laughs> Ano yung sasabihin natin kay Naka? Naka, hindi ba ito kasya sa'yo? Oo, Naka, oh. Eh, kakainin ako ng buo. Ay, kasalabaw.
Ang matangkad na to.
Pero yung bewang niya, ang size niya ay large. Pang large siya. Ayan, oh. Mm, may pagbibigyan tayo niyan. Oh, sa mga large dyan.
Ang ganda yun.
Mm, sa mga supporters ko dyan. Para sa'yo to. Tara. Ganda.
Mm.
Panglakad na to. Maganda yung tela niya talaga. Ayan. At balik na. Yun, mas malaki ganun. Kung kasya lang sa'yo eh, na. Large kasi. Ito pa.
Kala ko nga, dress eh.
Hindi na, hindi na gusto yung malu.
Yun.
Ayaw niya ng malaki eh.
Mm.
Ayaw niya yung malubo-lobo.
Ito, pag nakaganto.
Mm-mm.
Kala ko nga kanina dress.
Oh, chichi na naman to. Hindi ako nagaganito. Ayoko dito. Chichi, oh. Backless pa yung likod, oh. Paano kaya susuotin itong lintik na to? Ala. Ah, itong, ah. Isusukat ko to para malaman niyo kung paano susuotin. <laughs> Para makita niyo. Hmm. Gagawan ko isa-isa tapos doon kayo magko-comment, sasabihin niyo, akin na yan. <laughs> Sa mga mahilig mag-sexy dyan.
Mine.
Mm-mm. Eh, buso, try mo yun, no? Yung sinasabi sa'yo yung skirt. Baka kasya sa'yo, lagyan mo lang ng tahi sa gilid. <laughs> <laughs> Oh, ito, laki oh. Ay, si, si Roxanne. Tapos magdoble ka lang ng ano, ng t-shirt. Oh, Roxanne, pwede na sa'yo to. Doble ka lang ng t-shirt. Large. Sexy eh. Oh, sexy dun. Binalik ng binalik ng Rosie. Sumasakit yung tiyan ko. Oh. Tatai yata ako. <laughs> Ito, hindi nabuksan. Oh. Hindi, hindi ano eh. Hindi nagalaw. Basta hindi nagalaw yung plastic. Hindi pa ito nabubuksan. Oh, saan ka dyan?
Ay, maganda siya.
Oh, sa'yo na lang.
<laughs>
<laughs> Oh, kasya sa'yo yan.
Sasayaw na ako.
<laughs>
Nabuksan.
Hindi nabuksan. Ito din, hindi nabuksan, no?
Mano nilagyan nila ng kon?
Ano, ano?
No.
Tali.
Oo, para susuotan ko ito ng
Lagyan mo. Pwede mo lagyan. <laughs> Pwede mo lagyan yan.
Siyempre, supporter niya para kung lumuwag man yung ganyan.
Mm-mm. Ay! Diyos ko, sino ba mahilig sa pink dyan? Masusukat ko para sa inyo, ha? Mahilig ka ba sa pink? Hindi. <laughs> Ay, hindi pa bibigay ko doon sa secretary ni Daddy, eh. Kulay pink. Mahilig sa pink yun. Ay, parang mapupunta yata sa akin. Ay, ang ganda ng kulay.
Ang ganda, hindi naman siya pink na, ano tawag doon?
Ah. Ang cute, oh. Pwede na itong pang ano. Ah, pwede na. Tupi mo gano'n sabi ako kaya ano. Oy, ang ganda nito, oh. Diba? Anong size lang to? Small to medium. Oh, tas meron pang ganito yan, oh. Ay, ang ganda ng tatak. Mahal to. Pag ito binili mo, nasa mga seven hundred. Yung mga ino-order ko kasi mga seven hundred. Tatabi natin to. Magagamit yan.
Hindi pa naman.
Sayang, oh, tsaka ang ganda ng tela. Very premium yung tela. See? Yung lagayan niya. Marami din naman kami napakinabangan. Thank you, thank you doon sa ano. Kaya kung gusto niyo ng umorder ng ganito bundle, bundle, lagay ko yung link dyan, tapos doon kayo magtanong. Nagla-live sila sa Facebook. Doon ko lang siya nakita, guys. Ito yung sinukat kong blue. <laughs> Lagay ko yung sinukat kong blue na hindi ko maintindihan kung paano gagawin ko doon sa likod. Kasi super backlash. Tama to, Daddy. Tama ah. Ito yung likod niyan. Okay. Tapos yun yung ano siya. <laughs> Diba? Susukat ko siya minsan para makita. Ayan. Ito yung harap.
Ay, ang ganda.
Oo. Tapos ito yung pinakalikod niyan. Ay, nako, pulmonya abutin mo. <laughs> Sisi. Pag may time ako, sukatin ko. Ay, mo to, pwede sa'yo yan. Laki ba? O naka lang.
Ano, ano sa bibigay mo kay Roxanne?
Wala. Ewan ko sa'yo.
Eh, yung sabi mo yun.
Saan nilagay? Hindi ka mo nagagano eh.
Yung black. Nasaan yung black? Black ni Roxanne.
Ikaw naghalo dyan eh. Andito yung kinaka.
Ito yata yan. Oo, yan na nga yun. Yung kay Roxanne. Okay. Next. Dalawang sako. Konti lang yung nabawas dyan. Oh. Long sleeves. Pag gusto mo sa'yo na lang. Ito yung sinukat kong pagkahaba-habang white. Tapos may butas dito sa gilid. Lugang lang. Yung ganyan. Ay, hindi nila binigay kay teacher din to. O baka na doble.
Baka doble na.
Oh. Me, akala ko nasama sa'yo to. Large to eh. Oh, tube siya. Ayan oh. Tube siya, pang beach. Kung kasya nga lang sa akin yun, eh, bakit nga hindi oh. Ay, nako. Sa mga nag... Tapos mayroon pang paganito sa gilid. May paslip pa. Napakanalan na. Masusundan si uh, Jaden.
Sa sa
Ah.
Oh!
may dala kang tuwalya.
Wala nilalaban.
Kumuha ka dito. Bibigyan kita.
Oh.
Sa
Ah, sabi mo, hindi siya nagaganyan.
<laughs> Nilaloko.
<laughs>
<laughs>
At sabihin ko sana, ano yan, kortina?
Sabi mo, hindi siya nagaganyan.
Ang pagkalaki.
Ah, tangkad eh. Ito para susukat natin. Dito.
Nagkamol ito.
Naka, ito oh, naka. Tingnan mo to. Ayan oh.
Oh. Kaya maganda siya kung matangkad ka talaga.
Now, kung matangkad ka, ayan. Eh, hindi kasi ako matangkad.
No, ang ganda eh. Oo.
Ito oh. Anong size? Ayan, size. Ay, nako. Ayan oh. Siyempre, yung bewang niya. May garter pala sa likod.
Meron.
Ayan oh, nabibinat. Ah, ano siya? Small to medium kasya. Pero gusto ko siya kaya hindi kasya sa akin. May, meron akong kinuhang dalawang ganyan, parang ano. Ito, fit din to. Sabi ko kay Bebe, bigyan niya kay teacher. Ano yeah, Jenna, eh, hindi daw nagaganito.
Mm.
Siyempre, di bagay ito sa dark ang skin, di ba? Cute ng cute-cute ng kulay. Ano size? Si Tata, kung gagamitin ko ni Tata. <laughs> Ano size ito? Hindi ko alam. Walang size eh. Hindi ko alam kung anong size niya sa ano eh. Sukatin ko para makita niyo. Tagasukat na lang ako. <laughs> Alam niyo naman yung size ko, di ba?
Oh, ayan. Ay, naku, lumabas na lahat ng lalabas sa akin. Wala ako ilatatago. Ay! Oh. <laughs> Kaya, ganyan yan eh, oh. Nakatali dyan. Ayan. Diyos ko, Lord. Oh, ayan na. Ala na, lumabas na lahat ng lalabas. Kita ng kulay. <laughs> Gusto mo nakaganyan. Ayan, nakataas pala. Pwede palang taas, pwedeng off shoulder. Mhm. Ganda ng kulay. Yun yung sexy. Um, nagagamit kasi may mga ganito pa siya. Ayan, kaya mga supporters, sipag-sipagan nyo na dyan.
Uy! Shh!
<laughs> Kasya ba sa'yo?
<laughs> Hindi mo kasi, uy!
Ah, bye. Parang si ano yun, si Jean Bilog ba yun?
<laughs> Mm, may ganito yun eh.
Ganyan ba?
Pa, alam ko may ganito siya, may pag ganito yun.
<laughs> Ah, ah, nag- nakita ko nga siya nagpasusuot ng ganyan, si Jean Bilog. Parang ako yun magsuot ng short. <laughs> Ah, ito yung sinukat ko na ano. Diyan mo na yan. Yan ko.
So,
Ito. Dress to eh. Hindi ko ito nakita.
baka mabenta.
Oo nga. Oh, chick-chick gusto.
Yung pag may, pag mayroong okasyon dun sa, na, sa main court.
Mm-mm. Mm-mm. Yung kunwari may mga muse-muse.
Oo.
Eh, benta mo three hundred yun, oh.
Ibenta ko to.
Mamu mabilis mabilis siya sa three hundred.
Mukhang may sexy-sexy dyan.
Ito sa'yo.
Tingnan mo.
Gusto mo ito sa'yo ito?
Ano ba yan?
Dress.
May dress ba yan? Walang palda.
Mm-mm. May dress yan. Wala ninilip.
Ay!
Bakit?
Hindi, ganito lang ba?
Ito. Ito. Lagyan mo ng iba. Pwede mo lagyan ng iba yan.
Hindi, di ganito lang pala ito.
O, gusto oh.
Hmm.
Wala naman takpan dulo. O, tali mo para makita mo kung ano yung itsura.
<laughs>
Ito. Oh.
Dito.
Mm-mm.
Ah.
Mm.
Pag yung, hindi, pag yung pagkagising ko na umaga, pag yung maglilinis ako sa bahay, susuot ko na yan.
Pang beach mo.
Kasi siya naman ay kano naglilinis.
Ah, sasabi ko, Inday, pakiano ng baso. <laughs> Ay na. O, di ba? Hindi naman maigsi. O.
Mm.
Kaya lang, syempre, dito papakita mo yung likod. Tapos, pag maglilinis ka, igaganyan mo pa siya. Ganun. <laughs>
Baka sabi,
Siguro babalibagin ka ng kapitbahay mo.
oo, ano, eh, kung eka yung damit mo akin na eka kung sanada ko yan.
Uh, balibagin ka na talaga. Ito yung plastic na yun.
Ay, ito sa akin to. Cover up ko yan eh. Ito yung pang beach yun, pang lola na yun actually. Mm-mm.
Hindi nyo nabuklat.
Although hindi ako nagaganto kasi may binili akong ganito, hindi ko ginamit.
Bakit?
Na, kanino ko ba nabigay? Ewan ko, hindi ko siya type. In, parang, parang mainit, parang ano. Pero sa model kasi mga ano siya, Koreana. Ito yung dating niya. Oh. <laughs> Susukat pa kami. Hindi ko kasi nakita yung mga iba pala. Ang dami ko pala hindi nakita kanina. Nakikita namin yung buso ngayon. So, ayan. Oh, mga white. Gusto mo ba to? <laughs> So, yun, ito plastic. Init. Maganda yan sa suotin pagka nagbi-beach. Kasi, ay, ah, ano, nalaban na yan? Okay. Ah, dito na, binigay ko na sa kanya, hindi ko pinalaban. Yan yung mga pinili natin na mga puti. Pinili ako sa white. Oh, corset. Ito yung ating mabantot eh. Ayoko yung mabantot na amoy pa. Hindi, hindi pala. Leather to. Bagay to kay Nelsie. Kasi, si Tabachoy. <laughs> Oh, Nelsie, Nelsie.
Bakit ito hindi bagay sa kay Nelsie?
<laughs> Actually, kasya sa akin to. Kaya lang, bibigay ko na lang kay Nelsie.
Ta? Ano ba ito?
Ito.
Uli.
<coughs> Nelsie, oh. Wag gaganito ka, tapos nakapants ka. Diyos ko. Ay, nako, susundan ka na naman ng mga tambay sa kanto. <laughs> Pwede kay Nelsie yan.
Ba't hindi kasya sa kanya?
Tapos ito, oh. Oh. Ay, panalo. Ay. Ay. Wala.
Hindi ka kasi nagbigay kahit konti eh.
<laughs> Bigyan mo kasi iyo. <laughs> Hindi, parang panalo talaga si Nelsie. Si ate ba niya? Malaki?
Layo-layo ni.
<laughs>
<laughs> Ay, di pa umuwi.
Si Maggie, Magintok. Bigyan mo si Magintok din. O, Nelsie, tatlo na to. Sabi nun, ate, dagdagan mo pa. Eh, kano? <laughs> Panoorin mo to pag ito, hindi mo na pa nagbahala ka.
Punta ka daw dito.
<laughs> Muray, ikaw din, meron ka dito kaya lang isang piraso lang.
Kunin mo.
<laughs> Hindi ba nakita ko yung sinukat ko? Kaya Nelsie ko yata bibigay yung kulay itim na parang jumper na backless yung likod. Ay, naku. Yes. Ay, may pag ganito na naman. Pag, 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 ang ilalabas mo ay yung harap. Wala kaming ganon. <laughs>
Ano pala?
Ay! Naku!
Ano?
Panalo na naman to kay Nancy.
Hindi na, hindi na kasi ako nagsusuot ng mga ganito-ganito eh. <laughs> Ah, di ba? Mm, labas likod. Mm.
Okay.
Palantod. Sabi, sabi nga niya, ate, kaya buso, ate, hindi na ako bibili ng pamasko ko sa susunod.
Sa buso ka, sa'yo buso.
Ah, hintay ko na yung sa'yo, sabi niya sa akin. <laughs> Basta maganda to. O, di ba?
Oo.
Magsuot ka na lang ng pandoble.
Ay, ganyan.
Okay, yan, pwede yan.
Oo.
Oh. Ay!
Kakaon niyo lang pala makikita yan. Lang mong makikita yan, oh.
Oo. Mm.
Isasara yan.
Shirt nga.
Oh, pwede na. Mm, tagal na.
Tapos nakalugay buhok mo.
Wala na, naunahan na kayo. <laughs> Naunahan na kayo. Eto. Ay, kalabaw.
Magsuot kaya ako ng ganito pag nagtitinda ng popcorn.
<laughs> Ay, pwede naman. Why not? Ito. Gusto ko to.
Ah, ang ganda yan, okay.
Tsaka color of the year. Yung mga ganyan.
Mm. May tagapagmana naman daw pag may may tagapagmana tayo.
Oh, gusto ko. Kaya, kanino pwede to? Kay Naka?
Pang alos na.
Mm, Naka, oh, ito na sa'yo na to. Kasya na sa kanya to.
Sasabihin ni ko, ba't pa ka puro naka?
Ah, sabi. <laughs>
<laughs>
Naka, oy! Meron pa yung ganito.
Baka mag-agawan din sila ni Eka. Eh, kin- matangkad kasi sila.
<laughs> Oo. Pagpunta ni Tita Maridol, yari ka. <laughs> Ah, saan ba tayo mga nakita ko na yan sa ano ni Jenny? Eh, kang ganun. Saan ba ito, Tita?
Yan.
Mm, nakakadami mo na utang sa akin. <laughs> Binili ko talaga lahat to para pamigay ko. Hindi ko siya bebenta, pamimigay ko lang. Binili ko talaga yan para sa inyong lahat. Ay. Ay! Gusto oh.
Bakit? Ano, babae?
Oh, pambabae ito. Long sleeves siya. Okay. Ay, hanip. Naging dress ko na.
<laughs> Magsha-shirt kami, clean na lang daw.
<laughs> Ay, Diyos ko, X L. X L po, patawarin. Mababango to, hindi to mababaho.
Hindi naman.
<laughs> Mababango siya kasi ano siya talaga.
Bago.
Galing lang talaga siya sa factory.
Mm.
Oh, pakita ko sa inyo ha, X L to. X L. Oh, ayan. Tapos naka-short ka.
Oo, okay. Short lang.
Oh, ayan, ganun.
Short lang.
Ganun siya, oh. Okay. O kaya kahit huwag ka na mag-short tapos tumalikod ka. Pagdating ng asawa mo, eh, ganun mo. Ay, ganito uso. Ayan, oh. Igaganyan mo to. Papasok mo dito.
Bakit? Ba't may tungkol dito?
Ayan. On pack. Oh, sige. X L yan. Mm. X L. Hindi mo tumalo.
Bakit ba hindi natin nakita ito mga to?
Nakita niya na, Ah, nabuksan po yan ay.
Hindi ko nakita. Hindi. Hindi siya nabuksan.
Eh.
Ayan yung pang swimming.
Para pa daw sa hindi nakita lang. Ay.
Dami kami hindi nakita pa. Oh, di ba X L to? <laughs> Nakita kayo na lang. <laughs> Maganda pa yung tela niya. Sino kaya bibigyan ko na itong maswerte? Oh, yung mga X L sizes dyan. Hmm, sipagan na. Alam na. Actually, ako, pagka yung sa mga ano, gusto ko yung malalaki, tapos sa short ka lang. Yun. Baby?
<laughs> Hindi yata siya lumalabas.
Ayaw nga niya doon sa baba. Hindi ko alam pa ay, bakit ayaw niya. Takot yata kay Eson eh. <laughs>
Kakulay daw niya.
Takot kay Eson eh.
Ayoko ron eh. Nakikita ko yung kakulay ko eh. Kasi siguro.
Ay, alis na kami, oh. Bye-bye-bye. Paano ba siya? Magre-record ka pa?